So ayan, dahil September na. Nay, kailan kayo nagsimula? September one? September...
Lagi, lagi kami nagpuputo pag kahit hindi September. Basta may talipapa, meron ako tinda.
Ah, kahit. Ah, basta may talipapa. Ah. Kahit pala hindi September, nag-start na si nanay.
Titinda.
Ang puto bumbong. Basta may
Palaging hanap ng tao ito.
basta mayroong araw ng palengke tuwing Huwebes.
Wala namang anong, wala namang titinda dito iba.
Kayo lang. Ayan si nanay nagtitinda ng puto bungbong. Bibili tayo, twenty-five daw ang isa. Tikman natin, bili tayo ng dalawa lang. Nay, anong pangalan nyo?
Nanay Usi.
Ah, Nanay Usi.
Eh, ako nagtitinda sa Pico pag December.
Ah, sila pala nagtitinda sa Pico pag December.
Bibili tayo ng puto bumbong ni Nanay Usi, titikman natin kung gaano kasarap. So legendary na si Nanay dito sa Looc. Yun pala, dalawa ang binili ko, fifty, twenty-five ang isang balot, apat na piraso na na hinulma doon sa kawayan or uh, alam ko usiw yan eh. Tapos kasi yung mga galapong na yan, yan eh pre-galapong na yan sa bahay, sa, sa bahay na nila ginawang galapong, na nilagyan ng kulay ube. Yan, dala-dala na yan dito ng ganyan na tuyo na isasali na lang doon sa mga bungbong o yung kawayan o yung usiw. So ang ganda nga ng ginawa ni nanay, kasirola, tapos yung takip binutasan niya. So doon yung usok lumalabas. So D I Y to na lutuan ng puto bungbong, di ba? Maraming bumibili agad-agad kasi ako nag-intay pa ako yun sa bata tsaka ito sa babae bago pa ako. E apat, pero sabi niya wala pang dalawang minuto. So ibig sabihin isang minuto. Tinanong ko kasi kung dalawang minuto. So isang minuto.
Mabilis lang pala nanay maluto, ano?
Hindi ko na nilalakasan ng apoy, baka ano, lalong
Parang mga dalawang minuto lang yata luto na, no?
wala pa.
Ah, wala pa. Wala pa pala dalawang minuto luto na yan, ganyan.
So ayan guys, panoodin nyo na lang ganyan kadali ang magawa ng puto bungbong. Lalagay lang dyan sa hulmahan, then papa-steam dun sa may butas na nausok na tubig. Sa ilalim may tubig yung kumukulo. Then lalagyan pa ni nanay yan ng margarine yung ilalim bago niya ilagay yung naluto niya na nahulma. So kayo guys, meron pa bang ganito puto bungbong na tinatawag sa lugar nyo? At kailan kayo huling nakatikim at taga saan ba kayo? At ano ang tawag sa inyong lugar sa ganitong kalimitan to pag Pasko eh, kasi ito yung mga nasa kanta na pampasko, yung puto bungbong, di ba? So comment down below kung nakatikim ka ng ganyan at kung kailan ka huling nakatikim. Siguro na mismo lalo kung O F W ka, di ba?